Hello guys, good morning. So magandang araw sa ating lahat. At uh, another videos, another idea na naman ang pwede nating i-share. So ang topic natin ngayon guys ay napaka-complicated dahil ang sintomas ay maaaring hog cholera, maaaring E S F at maaaring swine pox o bulutong. So meron tayo ditong inoobserbaran dito. So titingnan natin dito, isusum in natin yung kanyang balat. Ayan o, may mga maliliit na pantal-pantal. Ayan. So, ayan, yung isang ito, mas klaro, malaking pantal. Ayan o, makikita natin. Ngayon, ang ating diagnose dito sa ating nakikita ay uh, kagat po siya ng lamok. For me ha, kagat po siya ng lamok. Pero dahil sa aking kapabayaan ay namatayan po tayo dahil lang kumpiyansa lang tayo na yan po ay kagat ng lamok. Dahil pag nakita niyo po itong previous na inisolate ko tulad nito, ay talagang severe na, lumala yung kanyang galis. Nag-umpisa lang yan sa na yung mali, konti-konti na kagat ng lamok, then later on dumami ng dumami hanggang sa namatay. So may gamot po tayo guys. Kinontrol ko siya dahil itong mga to, ito ay uh, tinurukan ko na few weeks ago. So nakontrol natin yung pagdami ng ng anong tawag niyan? Parang fungus o bacterial infection sa balat. Hindi siya kaya ng ivermectin dahil ang unang ginawa ko ay nagturok po ako ng ivermectin, then later on hindi siya effective. Bumili po ako ng gamot at ito po yun guys. Yan, ito po yung binili kong gamot. Pinstrip L A. Ang content po nito ay penicillin G at saka streptomycin. So ayan, Pin, Pinstrip L A. Dutch Farm po yung yung ating uh, brand. Okay? So kaya niyang kontrolin ang ganong mga sakit na galis-galis. Hindi, pag hindi kaya sa ivermectin, yan, gagamitan niyo po ng Pinstrip L A. Okay, so yun po ang ating maiksi na video. Sana ay nakatulong. Share naman sa ibang magbababoy para makunan din ng ideas. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel at mag-like and share. And see you sa sunod.